So what's up mga idol, ah, magandang umaga, mapapala dyan sa lahat, no. So ngayong araw na to ay babalik tayo sa ah, lugar ni Lolo. So yan, ah, may mensahe po siya na sa amin po, no, ah, panaginip na pabalikin kami. So sana ay magkatotoo yung ano niyo, yung idagdag niya daw na lakas sa mga anting-anting na binigay sa amin mga idol, no. So yun, uh, bawal po ipakita. Kaya tinago lang po namin sa bawat ano sulok ng aming mga bulsa. Yan. So yun na nga mga idol, uh, nandito na tayo. So proceed tayo doon. Uh, kahit gabi na, uh, makarating tayo doon. At least ano, uh, safety, walang masamang mangyari, no. So lima po kami, nandito si Pao, Igoy, Jipogs at Black Ghost. Yan. So mga idol, no, uh, itong lugar na ito mga idol ay malapit na po sa tribo ng mga ano, tribo ng ay mga idol. So, may mga ano, buto-buto mga idol. Yan. Yan. Sa wakas mga idol ay naligtas din namin yung anak ni Apo Igoy, no. So patuloy pa rin sa, sa mission mga idol. Hindi lang tayo siguro nakaano dito mga idol. Ah, uh, napanaginipan kong Lolo, hindi sana ako bumalik dito. So, dinala na, na, na rin namin si Black Ghost para mabasbasan at mabigyan ng mga gabay, no? Huwag niyo kalimutan mga idol, ah, suportahan niyo po ang bawat anggulo ng video namin. Yan. Uh, ano, uh, anggulo. Yan. <clears throat> Kasi po mga idol, <laughs> uh, kagaya po namin mga idol, mas mahihina talaga yung views. Eh, wala tayong magawa mga idol kundi magsikap lang. Magsikap habang mayroon pang manonood mga idol, ay tuloy pa rin tayo mga idol, no? Para sa goal po natin mga idol. Uh, ayun, uh, nahina pa man siguro ngayon, siguro darating yung point o panahon na lalakas. So hinihingi lang po namin sa inyo mga idol yung suporta nyo, at malaking tulong na po yan para sa amin. Kahit hindi na lang po financial, wala, hindi po kami naghangad ng ganyan mga idol, no? Ng mga financial mga idol.
Uh, suporta, share, uh, ganun lang po mga idol yung gusto namin uh, hingiin para sa inyo. Uh, sa lahat po ng mga uh, gustong tumulong dyan, yan lang po ang hihingiin namin sa inyo. Isang suporta po mga idol, no. Ay siyempre uh, kami uh, dito lang kami nag ano sa mga idol, naghanap buhay sa mga ina-upload namin, umaasa yan. Eh, sana po mga idol ay masuportahan niyo po yung mga ano namin mga idol, channel namin, bawat isa yan. At kung gusto niyo naman po yung mga pawala ng stress mga idol, gaya ng mga O F W dyan, mga kapatid natin dyan, mga O F W, ay i-follow nyo po yung page ni Igoy T V mga idol. Igoy T V mga idol. Uh, lagay ko sa screen mga idol, Igoy T V. Uh, pagpatanggal lang po ng stress, pagpatawa, pagpalimot ng mga stress mga idol. Uh, meron po kami mga gagawin na video po doon mga idol na pagpatanggal talaga ng stress at uh, matuwa po talaga kayo sa mga i-upload namin sa page na yon mga idol. <clears throat> Yan mga idol. So tara idol, proceed tayo doon mga idol, no? Dito sila Igoy.
Siguro kung gabi na, na gabi na tayo makaabot dun kay Lolo, doon na lang siguro tayo mag ano,
Mag, ano, mag matutulog.
matulog. Oh.
So malayo-layo pa yung lalakarin natin mga idol. Siguro. Uh, pagdating doon sa malapit na, ay diretso lang siguro tayo sa ano, sa kubo ni Lolo, no. Kasi minsan panaginipan ko kasi si Lolo na papuntahin tayo. Dagdagan yung dagdagan daw yung ano natin, mga bisa ng mga anting-anting na binigay sa atin. Meron pa ba sa iyo? Saan mo tinago?
Doon sa bag ko.
Bag. Bawal po daw ipakita mga idol, no? Kasi yun ay baka pag-interesan po ng mga kalaban mga idol, no?
Nakikita yung ng mga kalaban. Ang interesan.
Kasi alam niyo na po yung mga ganyan mga subok ng mga anting-anting mga idol is importante yan sa mga uh, pwede din sa negosyo, ganun, uh, sa mga ano dyan mga idol, iba't iba.
Mabisa kasi yung uh, uh, binibigay ni Lolo na
So dinala namin si Black Ghost para mabigyan din mga idol, no? Yan.
Bigay sa akin.
Mga idol.
Ako mga Lolo! Nakuha nila na akong ipon kita. Ito bakit ko gamay agahan ni Lolo? Lolo!
Bisa ni.
Lolo!
Gago.
Lolo! Oh.
Nahanap niya yung ano namin.
Asa ka man, Lolo? Ang akay tingog pero di ka na ko makita. Ako matumban. Matumban? Kaya ka kong doon? Putlon ko ni. Kaka na Lolo. Ang akong mga sakpan. Sa katorse sila kabuok. Wala ni isang nagpakita sa ko. Ang akong nahibaon ng mga pulong ni Lolo, ang iyang anting-anting, nagsubay daw sa mga bakal na gagmay. Na ang bagyon. Di ay bakal. Ang ang bakal. No. Wa ka ang anting-anting ni Lolo. Akong puto rin. Akong puto. Usak ko kung mahulog ko.
So yun mga idol.
Ang akong mga wa ko balo.
May dala ano. May dala.
Mamatay pa rin. Di ka pakita ako, Lolo. Bigla kang palit ko, Lolo.
Nahanap niya si Lolo mga idol. Si Lolo yung punteriya niya mga idol. Okay Lolo mga idol.
Tumban. Matumban mo ka na ko. Lo. Sa imong tingog. Di man ba pakita imong lawas, no?
Ano niya itak mga idol?
Buong tumo, sudat sa mo tanan. Buang mo ikaw. Yan ang bakal. Yan ang anting-anting ni Lolo. Oh, Lolo. Salamat, Lolo, kay bakal ko nakita, Lolo, magtampo sa kulo. Lolo, Lolo. Lolo, ipakita ang imong anting-anting, Lolo. Kasi ato, uli ako isa kataas. Sakon ko mo.
Yung mga anting-anting siguro niya.
Ako paminawan na Mabagsing dahil ginaon di ang anting-anting ni Lolo.
May lolo mga idol.
Unsa man klaseng bakal lo? Pila ka bakal ko agian lo? Na makuha na ko ang imong anting-anting lo. Tuba lo, kay wala ko ikaw man. Hago ako ba lo? Mangita lo. Ano?
Siguro mga idol. Papunta to kay lolo mga idol.
Oh. Hinay ko. Lo, pakita ng gahom mo, lo. Kay kuwaon ko na lang imong anting-anting.
Kawawa niya anting-anting ni lolo mga idol. Pinag-interesa niya yung mga agimat ni lolo mga idol.
Pasibalik sitwasyon lo, pagpuon ko kanimo.
Wala sa kay sundon na.
Sa
Hindi na nabasa. Nasa drone, nasa.
Parang may kaugnayan po ito kay Lolo mga idol. Pero galit na galit siya mga idol. Hindi natin alam kung ano yung ano niya, baka niya kay Lolo. Pero binanggit niya yung mga anting-anting, yung mga siguro mga kabilin siguro ni Lolo na hindi binigay sa kanya. Kaya siya ganyan. Sa palagay ko mga idol, parang membro to sa mga mananabas mga idol. Nawala, nawala. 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 Nawala mga idol. Sa palagay ko mga idol. Sobrang talim ng ano niya mga idol. Ah, padulong ko eh. Sa padulong nakalulog ba? Lagusan. Patungo kay Lolo mga idol.
Sundan natin mga idol. Parang may ano ito mga idol ah. May mga hakbang to na hindi kaya-aya mga idol. Delikado to. Parang iba yung ano, pakiramdam ko. Tirahin na natin yan bro. Bro. Tirahin na natin yan. Ha? Bugs, sama bugs. Tirahin na natin ito mga idol. Baka, baka man bay. Nakita si Black Ghost? Nakita siya?
Asa pa ingon? Ito. Wala magkalit lagi.
Ha? Wala mo na no? La gusto niyo siguro niya kumplituhon siguro kuan bro. Yung mga anting-anting guro bro.
Kasi ito yung kalolo bay.
Ha?
Kasi ito yung kalolo. Tayo black na mga dito.
Tara, ito, ito, kurang tara. Boss. Sabi.